Ng pagtutol sa proyektong Ahunan. Sapagkat ang bawat lokal na pamahalaan ay may lubos na kalayaan. Ito ay sang-ayon sa Article ten, Section two ng nineteen eighty-seven Constitution na nagsasabi, "Territorial and political subdivisions shall enjoy local autonomy." Sapagkat ang nasabing autonomiya ay dapat makatotohanan at makabuluhan, kung saan ang kapangyarihan, otoridad at responsibilidad ay dapat nakatutugon ng may pananagutan upang maabot ang pinakamataas na antas ng development ng di umaasa sa iba. Ito ay sang-ayon sa Section two ng Local Government Code. Sapagkat sinasabi din ng Article eleven, Section one ng nineteen eighty-seven Constitution, "Public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people, serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency. Act with patriotism and justice, and lead modest lives." Sapagkat pinagtitibay ng Section three ng Presidential Decree Number one one five one ang karapatan ng mga mamamayan sa isang malusog na kapaligiran sa pagsasabing, "The government recognizes the right of the people to a healthful environment. It shall be the duty and responsibility of each individual to contribute to the preservation and enhancement of the Philippine environment." Sapagkat sang-ayon sa mga siyentipikong ebidensya mula sa mga nauna ng pag-aaral ng mga pangunahing ahensya ng pamahalaan, kasama na ang mga nasaksihang mga pangyayari ng mga mamamayan ng Pakil, Laguna, ipinakikita na ang dalisdis ng bundok kung saan ang bukana ng dam ng proyektong Ahunan Hydropower ay itatayo ay prone sa landslide, kung kaya ang proyekto ay parang isang ticking time bomb na anumang oras ay maaaring magdulot ng malagim na pagkawasak ng mga ari-arian kung hindi man ay pagkawala ng buhay. Sapagkat sa page four one nine ng Environmental Impact Statement, Na isinumite ng proponent ng D E N R, binabanggit na wala pang nagagawang detailed water na resource assessment na makapagsasabi kung ang proyekto ay hindi makakaapekto sa pinangangalagaan at pinaniniwalaang banal na Turumba Spring at sa iba pang libreng pinagkukunan ng tubig, na dahil nga sa ang higit isang daang ektaryang dam ay magtatakip sa kabundukan na sumasalo sa tubig ulan na siyang nagiging tubig bukal. Gayun din ang paghuhukay at pagtatayo ng mga yungib sa ilalim ng bundok para sa power caverns. Nito ay pinangangambahang lubos na magpapahina ng mga bukal kung hindi man tuluyang pagkatuyo. Sapagkat ayon sa D E N R Administrative Order number twenty seventeen dash fifteen, kung saan detalyado ang guidelines sa public participation na itinatakda ng Philippine Environmental Impact Statement System, ay hindi nasunod ng ayon kung kaya ang layuning maunawaan ng mga maaapektuhan ay hindi nakamit. Sa katunayan, ang public acceptability sa proyekto ay mababa. Nang dahil dito, kami, ang mga concerned citizens ng Laguna at mga kalapit na probinsya, ang mas nakakaraming tahimik na mamamayan ng Pakil, ang mga direktang apektado ng proyektong ahunan, kasama ang mga Pilipinong nagmamahal sa kalikasan, ay hindi pumapayag na maging biktima ng kasakiman at korupsyon na nag-aanyong kaunlaran. Ang atin pong lungsod, ang ating parokya ay nakikiisa sa manifestong ito. Sa katunayan nito ay inilalakip namin ang aming mga lagda sa manifestong ito. Mamaya po ay iikot sa atin ang manifestong ito para sa ating lagdaan bilang pakikiisa sa kilusang pagtutol, pagtutol sa proyektong ahunan o ang pagtatayo ng dam sa, at, sa malapit sa ating bundok na maaaring magdulot ng pinsala, lalo na pagkabaha sa mga lugar na malapit dito. Salamat po.
Marami pong salamat sa tagapangulo ng Lectors and Commentators Ministry, Sister Bombet Malinaw, para sa pagbasa ng manifesto. So maliwanag po nating napakinggan ang manifesto na ito po ay naglalaman ng ating pagtutol sa proyektong Ahunan o pagtatayo ng Ahunan Dam. So ibig po sabihin, ang number one na pa-, napakay po ng pagdalaw ng Mahal na Birhen ng Turumba dito sa ating parokya ay ang tayo po ay ma-encourage na protektahan ang ating kalikasan. Patuloy na bigyang pagpapahalaga ang ating kalikasan. Lalo na po, siyempre po, ang ating, ah, lawa ng Laguna. Ngayon naman po ay inyo pong mapapanood ang isang video presentation na naglalaman ng tungkol sa proyektong itinatayo, yung tungkol po sa dam, at iba pang mga video clips na naglalayo na ipakita ang pagmamahal natin kung bakit natin kailangan pro- protektahan ang ating kalikasan.
Test.
At kasalukuyan po nating iniikot ang ating manifesto. Ang inyo pong lagda ay napakahalaga upang ating tutulan ang pagtatayo ng Ahunan Dam.
Sa Birhen, sa Birhen, sa Birhen. Ang sabi nga sa kanta ni Sampaguita, Laguna ay isang larawan ng tunay na kaligayahan. Ito'y ina ng kalikasan, sariwang hangin sa tabing baybayin. Sa Birhen, sa Birhen, sa Birhen. Ang sabi nga sa kanta ni Sampaguita, Laguna ay isang larawan, bundok na kagubatan, gintong palayan, malawak na karagatan, mga ibong nagliliparan, at pagdapoy nag-aawitan.
Kung kaya nga sa Laguna, para ka nang nasa paraiso. Pakil, where fun starts with faith, tinaguriang Pilgrimage Capital of Laguna dahil na rin sa napakayamang religious traditions nito na dinarayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar at kilala bilang tahanan ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Sa inilabas na liham ensiklika na Laudato Si ni Papa Francisco,